For today's videos mga mi, magluto ta og ginaling. Mao na siya amo ang paniudto ug panihapon. Kay wala na mi may budget karon. Bitaw, joke lang na. Karon magbutang na lang, mag-add gihapon ko og kanang mantika kay ang ako napalit na ginaling is kanang puro lang siya unod, wala jud siya ka mantika-mantika, manang uga kaayo siya. Lisod kaayo na magisa ta og mga sibuyas na bitang walay mantika bitaw, grabe jud uga. And then ako nang gibutangon og ahos sa tunga-tunga, char. Nag-add gihapon ko og mantika kay di jud siya madala, grabe jud uga. And then nagbutang na lang sa gibutangan na nako na og ang atsal. Ako nang gisunod ang atsal. And then after that,
Joke lang.
Halo-halo gihapon ta, ato na siyang i kuanon para mogawas ang aroma sa atsal. And then lastly, ang bombay mga mi. Pasensyahan na kay pasensya na kayo mo mga mi ha, na ingon ani nga akong voice, akong tingog kay di pa man ta ingon hustler kaayo aning mga audio-audio ba. Mag voice over kay mauwaw baya sa tanon nya lain kay tag tingog diri sa kuan sa atong gi-video video, charot. Pero ato ning panindigan kay ato man ni siyang gisudlan. Bitaw ako na siyang gibutangan og liquid Knorr, ako ra sa siyang gihalo-halo, gimix sad nako. And then ako ra siyang gibutang ang carrots, pero ana sa ko ninyo i-bash ha kay grabe yung ugahan no, kita man jud mo no, murag wala na jud mantika, pero kana ako ra na siyang butangan og water para makaluto ra sad siya. Then ato lang gyapon siyang gimix para maghalo tanan, and then gi butang na lang, gisunod ra sad nako ang patatas. And then halo lang gihapon nato para mas okay, char. Bitaw kanang sige ra gihapon taghalo kay kung dili na nimo haluon nya uga na kaayo, wala pa jud mantika. Nag ako na lang sang gibutangan og asin, gamay lang taon ha, pinch lang na asin ha. Nya ako na lang sang giubos ang Knorr na ganina nya gamay ra man na siya, ako na lang siyang giubos ug butang. Gibutangan na nako sa uod og oyster sauce para na sad siya kalasa-lasa no.
Then halo-halo ra gihapon nato siya. Ukay-ukayon hantod ma-mix ang mga ingredient. And then nag-add na lang sa kog water para mag makuan siya, maluto ang carrots ug ang patatas. And then gibutangan na nako siya og soy sauce para di na sa ta magbutang og asin. Kana na lang para dili pod mamarat. And then mao na ni siya. Ako na siyang gikuanan pero medyo medyo gahi-gahi pa jud ang carrots. Mga twenty minutes or five minutes kana luto na na siya. Kay lang ato ra gihapon na siyang pabukalan. Paabuton nato. Then kana okay na siya. Ako na na siyang gipatilaw sa akong bana kay naabot na siya gikan biyahe. Siya akong gipatilaw para siya mo judge kung unsa. Sige, halo-halo lang gihapon, daghanag halo-halo. I mean, tak, grabe ka daghan kayo kuan ba kanang mix mix charot. Kana bitang salig ukay-ukay. Oh, kana iyan ang gitilawan. Oh, ana daw ang ang ana akong bana na okay na daw siya, perfect na daw, charot. Pwede na daw kuno ko magminyo. Thank you for watching.